Hello mga kabebe! For today's video, magluluto tayo ng steam na hipon na may patola. Tara, samahan niyo ko! Mayroon tayong hipon. At syempre, patola. Dalawang piraso lang yan. Medyo marami na yan pag nahiwa natin. Ayan. Aalisan lang natin ng uh, konting balat. Hindi po lahat tatanggalin. Ayan. Dati, tinanggal ko lahat. Yung unang-una kong luto dito, hindi pala tinatanggal lahat. Masarap din po na may green-green pa yung patola. Ayan. Ganyan lang ang gagawin natin. Hugasan. At saka natin hihiwain ng ganyan. Yung una po ay hihiwalay muna natin. Ayan. Ayan. Inihiwalay ko yung mga una kasi ilalagay natin sa plato. Yung platong gagamitin natin ay yung pwede natin i-steaman. Ayan. I-arrange lang natin yung mga hiniwa natin patola. Ganyan lang. At napakadali naman po. Wala akong nilagay ng kahit anong panglasa. Basta ganyan lang, ganyanin lang po natin. Ayan. Ayan. Nakaayos na. At saka naman linisin natin ng ating hipon. Biyakin lang po natin. Ayan. At nilinis ko na. Ayan na lahat. Ayan. Pagkatapos po niyan ay i-arrange din natin lahat dun sa ibabaw ng patola. Diba? Napakadali. Para lang tayo nag-e-exercise dito. Ayan. Ganyan lang po ang gagawin lahat. Ilalagay lang natin sa ibabaw. Ayan. Pagkatapos ay maglagay tayo ng oil. Inuna ko muna yung oil. At ilalagay natin ng maraming bawang. Ayan. Dati, ano, hindi ako masyadong gusto yung bawang eh. Pero nung natikman ko itong ganitong luto ay pag nag-brown na yung bawang ilalagay sa steam ay napakasarap po. Kaya pwede nyong subukan. I-try nyo at napakadali lang po at masarap. Mas healthy pa siya. Tapos ilagay natin yung butter. Depende po kung gaano karaming butter ang gusto nyo. Hindi ko kasi sinasabay sa paglagay ko ng bawang kasi para ho hindi masunog yung butter. Ayan. Yun ay papatunaw natin. Habang natutunaw siya ay nagiging brown na din yung garlic. Ayan na siya. Ayan, nilagay lang po natin. At tapos, ayan, na-steam na. Steam po natin ng mga eight minutes. Okay na siya. Ayan na. At lagyan natin ng spring onion at saka magpainit tayo ng mantika at saka soy sauce. Ang pampalasa po yan. Ayan na. Thank you for watching. God bless. Napakadali lang po. Thank you.